Testing tayo ng Labradorite naman tayo today. Ayan, Labradorite tayo. So, ayan yung itsura ng Labradorite. Ayan. Ayan. Ayan siya. Okay, legit. Okay. Legit siya. Okay. Ayan, legit yung ating Labradorite. Ayan. At saka makikita nyo naman pag legit ang Labradorite kasi pag inano nyo sa liwanag, may, may mga rainbow-rainbow, may mga flashes, may mga ganon. Okay, ito very controversial. Nadala na kasi ako dun sa isa eh. Kaya ginaganito ko. Ito ay black obsidian. Sino makakala na black obsidian yan? Kaliit-liit. Siyempre, kailangan mo durugin para malaman mo na black obsidian siya. Durugin mo yan. Okay, ayun. Durog. Maliit lang. O, ayan. O. Black obsidian. Black obsidian po. Okay. Ayan. So, lahat ng ginagamit natin, yan. Ayan siya. Black obsidian. Okay. Next. Ay, halo ko na lang dito. Sayang yung tissue. Yan. Ganyan ko na lang. Sayang tissue eh. Ayan. Ganyan. Next natin ay okay na tayo sa black obsidian. Selenite. Selenite. Ayan. Ayan. Selenite tayo. Selenite. Okay. Ito din, halatang halata mo rin pag fake to eh. Kasi pag ginano mo sa liwanag, may mga may mga flashes siya. May mga parang mga rainbow-rainbow. Okay.
Ito naman parang flaky to, flaky. Ay. Ayan, okay. Oo, ayan nga, oh. I hope nakikita nyo. Oh. Ganito talaga siya. Kaya hindi to pwede sa tubig eh, kasi ganyan lang talaga yung kanyang texture. Para siyang mga hibla. Okay, para siyang mga hibla. I hope nakikita sa camera. Ayan, dito. Ayan, kasi sa itim. Ayan, oh, ganyan. Para siyang pulbos. Ayan. So, ayan. Ganyan. Ayan. Hindi siya makikita dun kasi kulay puti. Ano ba ito testing natin? Labradorite. Ayan. Ay, meron pa palang isa. Okay, eto. Next natin. Next. Kala ko isa pa. Ano pa pala to? Kaso nanghihinayang akong anuhin yung isa eh. Kasi ang mahal-mahal eh. Yung tourmaline. Ito ay uh, cinnabar. Okay, cinnabar yan. Kasi yung iba, pinipinturahan lang nila, tapos pag nabasa, ayun, wala na. Ayan o, cinnabar yan. Okay, cinnabar po. Ayan o, cinnabar siya. Okay. So, kailangan natin gawin to. Ayan, o. So, cinnabar yan. And kumukulay din ng cinnabar. Ayan o. Lalo pag nabasa, kumukulay yan. Nagkukulay. Ano, kukulay pula. Wala eh, hindi basa eh. Pero ayan o, makikita nyo naman. Sa kumukulay yan siya. Okay, pe, makikita nyo rin sa texture niya na para siyang, parang alam niyo yung parang pulbos na pinagsama-sama. Parang ganon, okay? So, ayan siya. Next natin is itong ating, ito na lang kasi natitira eh, tapos dudurugin ko pa. Diba yan? Ito ay black tourmaline. Yung black tourmaline kasi, ayan, kitang-kita nyo naman, hindi ko na dudurugin to kasi sayang eh. Okay? Ito ay parang, yung parang uling. Okay? Parang uling. Kaya ito yung kinukuha ko na black tourmaline, hindi yung makikinis, hindi yung makikintab. Kasi ito talaga, halatang halata mo talaga siya na totoong black tourmaline. So, hindi ko na ito dudurugin kasi sayang. Ang mahal-mahal pa naman ng black tourmaline. Lalo na pag ganito na yung itsura. Okay? Next natin is hematite. Ayan na. So, ang hematite naman po, pag dinurog mo siya, para siya Para siyang metallic. Okay? Para siyang metallic. Tapos, ano siya, uh, nag-i-stain siya. Kagaya dito, tissue. Mag-i-stain siya dito ng, ng pula. Okay, mag-i-stain siya ng pula. Okay, depende din kasi sa quality ng, ng hematite. Pag sobrang ano talaga, ganda ng hematite, magpupula talaga siya, as in like pulang-pula. Ayan, so ito ha, no, no bashing ha, tinatry lang natin na walang, walang ano yan. Okay, kailangan natin subukan, kailangan natin i-try kasi mahirap na yung magtiwala. Although naman, ang hirap eh, basta ang hirap. Lalo na, lalo na, i, ay, okay, saglit lang. Tumagos, okay. Okay. So, ayan. Nagkaroon ng red stain. I hope nakikita ninyo yung red stain. Ayan. Nagkaroon siya ng red stain. Okay. Kita ba? Okay. Tumagos yung iba sa ano eh. Sa semento. And para siyang flaky. Alam mo yung para siyang magnet na nadurog. Parang ganun. Ayan. So, tingnan natin. Ayan o. Oh. Red. Okay. So, legit siya. Okay, legit siya. Ayan o. Nagre-red yung ano eh. Yung, ayan o. Ayan. Okay. So, yun lang. Testing lang natin para sure na sure tayo na na totoo yung binibili natin. Kung hindi tayo sigurado sa mga binibili natin, kasi dati nanghihinayang ako, parang ayokong durugin yung, yung stone. Kaso simula nung nito nga lately na gumawa ako ng bracelet, tapos yung red agate yon na nagkupas-kupas siya, gano'n, nag, parang kinoted lang nila ng, salamin naman siya, pero kinoted nila ng pintura. Buti na lang sinuot ko, yun, nalaman ko na ano, ang dami ko na pa naman nagawa, fifteen pieces na. So, simula ngayon, ito na yung gagawin ko para mag-test talaga ng mga, ng mga crystal, ng mga stone. Ngayon, pag hindi pumasa sa ating quality control, eh, alam mo na kung saan pupunta yan. Basurahan yan. So, yan na yung mga, ano, yung mga, pangalan nito, yung red agate garnet. Ayan na siya, oh. Hmm? Ito, sinama ko rin doon. Kasi ito nilagay ko to sa Zonrox. Okay, nilagay ko to sa may Zonrox para matanggal. Inuga-uga ko. Kaya yan, natanggal na yung mga red-red niya. Ito, isinama ko rin. Binabad ko rin siya doon. Hindi naman siya nag-iba ng kulay, oh. Tapos yung Cinnabar, sinama ko rin. Ayan o, sinama ko rin siya. Pero makakakita kayo ng video na pinukpok ko na talaga to just to be sure. Just to be sure, na just to be sure, dalang-dala na talaga ang person. Oo. Uy, sayang to. Nakakabit na yung iba dyan. Sayang. Ganun talaga ang life.